Davao City ang may pinakamabagal na usad ng trapiko sa bansa at pangwalo sa buong mundo ayon sa pag-aaral ng isang satellite navigation company. Eh sa Metro Manila kaya kung saan talamak ang mga sagabal sa kalsada, aling lungsod ang pumasok sa listahan? Nakatutok si Mari
So ayan ano, eh, ito, ito po, bigyan na po natin ng uh, reaction nito kasi ang tagal na po ng mga Duterte sa Davao, eh uh, hindi pa po masolusyonan yung uh, pinakamatinding traffic diyan. No? Sa Manila meron din naman. So malalaman po natin sa balitang ito kung alin yung pinaka traffic, no? So dapat nga kung titingnan natin ang pinaka-traffic dapat Manila. Ang dapat manguna sa pinakamabagal na daloy ng trapiko ay ang Metro Manila. Pero mukhang baliktad pa yata. Sa Davao City pa yata. At hindi lang po yan. Nako, nako. Oo. May mga nananakit pa. Naku po. So, eto, dito natin malalaman kung gaano po talaga ka-safe yung Davao. Kung gaano po talaga kaganda yung Davao. Diba? Sabi kasi ng mga bobong D D S, oy, maganda dito sa Davao, safe dito. Sabi pa ng mga bobong D D S na nandito sa Manila, pag nahiwalay yung Mindanao at Luzon, lilipat daw po sila sa Mindanao. Da- kasi maganda daw doon. Abay, dapat ngayon pa lang lumipat na kayo. Oo, hindi naman yan pwedeng sabi. Hindi mo na kailangan sabihin pa yan, no, sa mga comment ninyo. Ngayon pa lang lumipat na kayo. Wala nga kayong pambiling bigas, tapos sasabihin nyo, lilipat kayo. Diba? Ampas lupa nga kayo. Oh? Totoo yan, kasi puro kayo paninisa sa uh, gobyerno, mahal yung bigas, ma- mahal yung ganito. Oh, pamasahe pa lang, hindi nyo na-afford. Bigas pa nga lang, hindi nyo na-afford. Pamasahe pa kaya? Mga D D S. Oo, isip-isip din. Ah, kung walang pamasahe, wag ipilit. Ito ipapakita ko sa inyo ngayon mga D D S, kung gaano kaganda yung Davao.
K O.
Anyway mga pre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, syempre kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para naman updated ka sa mga uploads natin. And syempre mga pre, no, uh, uh, i-like nyo yung ating video na to. At may meron po tayong ano dito. Meron po tayong uh, uh, Facebook, yan, Ballpoint Man two point zero. Meron din po tayong TikTok. Yan ha, huwag po kalimutang uh, mag-like or mag-follow sa ating Facebook page. Okay? Ayan, so eto na mga pre, no? At uh, bigyan na po natin ito ng uh, reaction.
Davao City ang may pinakamabagal na usad ng trapiko sa bansa at pangwalo sa buong mundo ayon sa pag-aaral ng isang satellite navigation
Pangwalo sa buong mundo.
company. Eh sa Metro Manila kaya kung saan
Okay sana kung ang Davao City, pangwalo sa pinakamaganda sa buong mundo. Eh baliktad eh. Pangwalo pala sa pagiging ano, traffic dyan. Pag sobrang traffic, di ba? Oh.
talamak ang mga sagabal sa kalsada, aling lungsod ang pumasok sa listahan?
Ay, ito, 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 ito. Sa Metro Manila, meron pong sagabal talaga sa kalsada. Pero, hindi po ganun kalala. At itong video na to, makikita nyo ngayon dito kung gaano kasagabal itong mga pasaway na to. Hindi lang po sagabal, nagbabanta pa. Hmm. Pero sa Manila, hindi mo pwedeng gawin yan. Napagbabantaan mo yung mga ano dati dyan, mga kapulisan, yung mga, yung mga nakabantay dyan. Bawal yun. Ba- baka mamaya mas- masipa ka pa. Oh, ito, panoorin natin ah.
Nakatutok si Mariz Umali.
Ano nga ba ang mahirap intindihin sa karatulang ito? At kung bakit
Oh, wait, wait lang, wait lang. Oh, anong dapat intindihin sa karatulang ito? Ito, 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 ito. Yan. Anong dapat intindihin dyan? Oh, no parking anytime. Oh. Tapos,
kung saan pa nakalagay ang no parking anytime o di kaya'y towing zone, ay doon pa talaga pumaparada ang ilang mga sasakyang tulad nito.
oh, na, oh, kat- katulad nito, tingnan nyo. Yung katulad na nakaputi na yan. Yung mga motor na yan. Ganun ba ka ganda yung Davao? Ano, maraming pasaway? Di ba? Ang daming bobong D D S sa Davao. Katulad ng mga nakaparking na yan. Di ko po nilalahat ha. Basta yung mga kampi lang sa mga Duterte na pinagmamalaki nila yung Davao. Oh. Yan. Yan yung Davao. Maraming pasaway. May karatula na nga, parking pa rin. Ah. Sasabihin nyo, safe yung Davao, maunlad yung Davao, maganda yung Davao. Alam mo yung isang bansang maunlad, nababawasan po yung trapiko. Hindi naman natin, ano, hindi naman natin pwedeng sabihin na kayang pigilan yung trapiko, yung trapiko, traffic. Okay? Pero at least man lang sana, mabawasan. Pero palala ng palala. Anong ginagawa ng mayor dyan? Basti, patulog-tulog ka lang ba dyan? Ha? Digong! Sara! Naging mayor kayo dyan ah. Naging vice mayor kayo dyan ah. Wala bang solusyon?
Grabe kasi, pasarap buhay lang kasi. Oh.
Pumaparada ang ilang mga sasakyang tulad nito sa Pasong Tamo Extension. May motor at truck pa. Pati ang jeep na ito, dito rin piniling magsakay ng pasahero na para bang terminal nila ito.
Oh. O di ba ang ang kapal ng muka? Ang kapal ng muka ng mga taong 'yan. Tapos hindi po masita nitong mga may, nung nagdaang mayor na to na si Digong, Sara, uh, Baste, uh, takot sila sa mga tao. Akala ko ba maangas kayo? Akala ko ba buhaya kayo ng Davao? Bakit naging ano kayo? Butiki. Yung buhaya ng Davao na takot sa mga tao. Akalain mo yun? O, ang, ang nakakarating sa mga Pilipino, takot daw yung mga Dabawenyo. Siguro yung mga matitino, takot kasi ayaw madamay, ayaw ng gulo. Pero yung mahilig din sa gulo, o ayan o. Hmm. Nandyan. Umi-eksena pa. Diba? O bakit ko pong sinabing mahilig sa gulo? Ito po, panoorin po natin. Mamaya malalaman nyo yan.
Panay din ang pagpapaalis sa mga sasakyan nagsusundo ng mga estudyante
Kawawa po itong mga M M D A dyan at mga nakabantay dyan, ano, na ginagawa lang nila yung trabaho nila tapos pinagbabantaan po sila. Oo, pinagbabantaan po. Tingnan mo.
sa para lang ito na madalas ay ginagawang paradahan muna ang isang lane ng kalsada habang
Tingnan mo, paaralan. Ginawang paradahan yung isang lane. Eh dapat nga bawal dyan eh. Wala. Si Basti kasi tamad. Ikaw ba naman magkaroon ka ng mayor sa Davao? Di umano ha. Tanghali nang pumasok sa opisina niya. Ah. Anong mapapala ng mga Dabawenyo dyan? Diba? O, iboto nyo si Nograles. Siguradong yung Davao na yan, mababago po yan. Malilinis yung mga kalat dyan. Diba? Wala eh. Di, pag sinabi mong Duterte, ang maiisip mo dyan, unang-una, puro patayan. Pangalawa, protector ng pinagbabawal na bato, di ba? Pangatlo, traffic. Di ba? At least, sasabihin nyo, oh, kumusta naman yung Manila? O mamaya malalaman nyo dito. Ano ba yung nangunguna sa traffic? Davao o Manila? O dito nyo ngayon malalaman. At least yung Manila, ano na natin yan? Expected na yan. Eh. Manila yan eh.
Hindi naman pinaka-safe yung Manila eh. Hindi naman kiniklaim ng mga uh, uh, presidente ng namumuno sa ating bansa. Oy, ang Manila pinaka-safe yan ha. Wala pong gano'n na salita. Pero si Digong mayabang, pinaka-safe daw yung Davao. Pinakamaganda daw yung Davao. Tapos wala daw mga spaghetti wires dyan. Mga gilid-gilid. Di ba sinungaling?
K O.
Hmm. Ah, tuloy natin to.
Naghihintay lumabas ang mga estudyanteng susunduin nila. Ang style ng iba, nag-hazard lights lang, pero matagal ding tumatambay.
Oh, pasaway! Hazard lights pero matagal palang tumatambay. Ah, ito legit tong balita na to ha. Kasi G M A, twenty-four oras. Yung naglabas ng balitang ito, hindi po isiminay. Kasi pag isiminay po ang nagbalita dito, ang sasabihin nila maganda yung Davao, mapayapa yung Davao, hayahay yung Davao, maunlad yung Davao.
K O.
Ah, ang tanong po dito, mapayapa nga ba at masunurin yung mga tao sa Davao? Dito pa lang, oh, pasaway na, oh. Ah, ito, tuloy natin.
Marami ring jeep na nakaparada sa mga karinderya. Ang truck na ito kumakain ng lane habang naglo-load ng kung ano-ano mula sa junk shop. Meron ding sa kalsada nagpapa-car wash.
Grabe, no? Pati car wash. Ako, tagal ko dito sa Manila. Ikot-ikot ko, wala pa akong nagkarwa, nakitang nagkarwash sa daan. Okay na lang sa mga papasok na na, ano, yung mga papasok na. Diba? Oo, yung mga motor, kinakarwash nila. Siyempre, motor lang naman yan eh. Pero kung four wheels, dyan pa sa gitna ng, ano, sa main road pa. Tapos magkakarwash ka dyan.
K O.
Naku, hindi mo pwedeng gawin yan dito sa Manila. Pero sa Davao, pwede. Palakpakan natin. O, diba? Ah, tuloy.
Dagdag sa pagpapasikip sa daloy ng trapiko ang construction na ito na kumakain din ng isang lane ng kalsada. At ilang pang pagkukumpuning gaya nito. Marami ring mga vendor na nakagilid nga pero kinakain naman ang daanan ng pedestrian. Kaliwat kanang pasaway at mga sagabal nga ang ilan sa itinuturong sanhi kung bakit may mga oras na bumibigat talaga ang daloy ng trapiko rito sa may Pasong Tamo
Ah. Kaliwat kanan pasaway.
K O.
Kita nyo na? Ang daming kaliwat kanang nagpapasaway dyan sa Davao, tapos sasabihin nyo maganda yung Davao. Anong kinaganda ng Davao? Diba? Yung mga kalsada dyan sa Davao, karamihan lubak-lubak.
Di ba? Sasabihin nyo, eh, mga, mga four wheels kasi yung dumadaan dyan eh. Oo, andyan na tayo, may mga four wheels talaga. Pero ang tagal na niyan. Hindi pa masira, hindi pa ma- kaya niyong paayusin yung daan. Siguro eight years na yon. Tapos pagbalik ko dyan sa Davao, nakita ko na naman, ganun pa rin yung kalsada, walang pagbabago. Oh. Buti pa yung sa loob ni Quiboloy, nakinabang sa build, build, build ni Digong. Oh. Eh, kumusta naman yung kalsada? Asan yung fifty-one billion?
K O.
Nasa mabuting kamay na po.
Extension gaya ng inabutan namin.
Wala kaming paningit kaya sila hindi natatakot na mag
O bakit walang panikit? Hindi ba magawa ng ano yan? Mayor ng Davao? Kasi imposible na ako, hindi man ako expert dyan pagdating sa mga ganyan. Pero, di ba, kaya nga mayor ka eh. Parang ang, ang dating kasi dyan, pag mayor ka, ikaw yung ama ng Davao. Kung may problema yung mga anak mo, ikaw yung isa sa tutulong para masolusyonan yung kanilang problema. Ganon. Pero anong ginagawa ng ama ng Davao?
K O.
Walang pake. Ah.
magpasaway dito sa Along Pasong Tamo Extension po.
Gayunpaman, nagde-deploy pa rin daw ang Bantay Bayan Peace and Order ng Barangay Magallanes ng mga tauhan araw-araw para tumulong sa pagmamando ng trapiko. Ang problema,
Nagkakaroon po ng medyo tension na usapan kasi nga po ah, ayaw nilang umalis. Nagkakaroon din kasi ng mga pagbabanta din sa amin.
Oh! Pinagbabantaan. Yung mga nagtatrabaho lang naman na maayos. Bakit pinagbabantaan? So, ganun pala ka-safe yung Davao? O mga D D S na nasa Manila, safe pala yung Davao eh. Lipat na kayo doon. Ha? Lipat na kayo para, ano ba? Masaya. Oh, everybody happy. Diba?
K O.
Lipat na. Napatagal niyo pa eh. Sasabihin niyo pa, pag nahiwalay yung Mindanao, lilipat kayo. Bakit kasi hindi pa ngayon lumipat na kayo? Diba? Bakit kasi? Ano, salita lang. Hanggang salita lang. Ganon. Bobo naman, wala namang pamasahe.
K O.
Sabihan kami kasi possible na papatanggal kami sa trabaho namin.
Hmm? Tamo, may mga pagbabanta pa, oh.
Kasi nga pinapalis namin sila.
kaya humihingi na sila ng tulong sa pulis at maging sa M M D A Special Operations Group para mas madaling mapaalis ang mga sagabal.
I-implement lang po namin na
Ah, so hindi pala sila M M D A? Huh?
Matanggal po yung mga naka-obstruct dito sa
O, katulad niya, no, may, may puting ano dito. Ano ba to? Ba't naka, nandyan yan? Ah, baka sa ano yan?
Pasong Tamo na nagdudulot po ng traffic.
Ang mga ganitong
Oh, eh, grabe ano. <laughs> Mas mabilis pa siguro kung maglakad ka na lang dyan. Diba? <laughs>
K O.
sagabal ang lalo pang nagpapabagal sa daloy ng trapiko sa ilang
Sa Cubao, matraffic naman pero hindi katulad nun. Oh, grabe na yung siksikan dyan, oh.
pangunahing lungsod sa bansa. Sa inilabas na Traffic Index twenty twenty-four ng Satellite Navigation Company na TomTom, lumabas na sa mga lungsod sa Pilipinas, pinakamabagal ang daloy ng trapiko sa lungsod ng Davao. Ang biyahe
Oo. Pinakamabagal ang traffic or daloy ng trapiko sa Davao. Dapat Manila nga, di ba? Pero bakit Davao? Oh.
sa Davao City aabot ng thirty-two minutes at fifty-nine seconds kada sampung kilometro.
Oh. Oh. thirty-two mi-, thirty-two minutes and fifty-nine seconds kada thirty-two kilometro. Ah, ay, ilan? Ah, ten kilometro pala. Okay. Tuloy natin.
Ito raw ang ikawalong pinakamabagal na travel time sa limandaang syudad sa mundo na
Grabe. Nakalista pa sa pa, sa mga walang pinakakwentang syudad sa buong mundo. Nakakahiya po yung Davao.
K O.
Hindi ko alam bakit proud po sila. Dapat, totoo naman, kung taga dyan tayo, dapat maging proud tayo. Pero kasi sa nangyayari dyan sa Davao, eh, hindi tayo magiging proud eh, kasi yung ama ng, ng, uh, yung nasasakupan niya, hindi niya magawa ng solusyon. May budget naman. Naging presidente naman siya. Di ba? Pero anong nangyayari?
kasama sa pag-aaral. Panglabing apat naman sa buong mundo ang Maynila, kung
Oh, tingnan mo? Kung titingnan natin Davao o Manila, alin yung nauna? Nauna po. Sa pinakamabagal na daloy ng trapiko yung Davao. Kasunod Manila. Dapat nga Manila yung mauna eh. Kasi syempre, yan yung sentro ng Pilipinas eh. Di ba? Anyari sa Davao?
K O.
Sus Mariusip naman.
saan thirty-two minutes and ten seconds ang inaabot na travel time sa kada sampung kilometro. Habang pang dalawamput anim naman ang Caloocan, kung saan inaabot ng thirty minutes and forty-four seconds ang travel time sa kada sampung kilometro. Para sa G M A Integrated
Kaya ako wag, uh, ganyan, pag nasa ano ako, mas maganda pang mag ano, mag, uh, angkas na lang po kumpara mag-taxi. Kaya kasi kung mag-taxi ka, hindi naman makakalusot basta-basta sa mga traffic yan eh. Di ba? Oh, angkas talaga yung solusyon. At mai-enjoy mo pa yung angkas kasi Singit-singit kayo dyan eh. O, diba? Eh, minsan, kung may, kung D D S ka, D D S ka ngayon na manyakis, pwede kang mag-angkas. Diba? Pag angkas mo sa motor, syempre may mga makakatabi kayong mga chicks dyan. Oo. Ay, alam ko, manyakis kayo eh. Oh, minama-, minamanyak nyo siguro, ano? Ako po. Wag na lang. Wag na lang kasi baka alam nyo naman itong mga D D S eh. Tanga. Gagawin din nila eh. Imbis yung joke mo, tututuhanin nila. Mangmamanyak tuloy. Ay, wag na.
K O.
Uy, nagjo-joke lang ako D D S. Baka naman kayo ha. Mga manyakis talaga kayo. O, alam nyo na ngayon. O, ang Davao ang pinakamaganda. Pinakawalang traffic. Pinakamaunlad. Napakaganda ng daan. Wala pong nang-aaway sa Davao, walang nagbabanta. Ano pang inaantay nyo, mga tanga? Lipat na doon. <laughs> So, yan lang po muna yung ating video ngayon, mga pre. Siyempre, bago po tayo magtapos, meron po tayong uh, Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. And syempre, mga pre, no? At uh, meron din po tayong TikTok. Ayan ha, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe, mga pre. Ayan ha, share this video. Oo, at uh, mag-like na kayo at ring the notification bell. Okay? Yun lang, and kita-kits po sa susunod na video. Baka mamaya may live ako, abangan nyo.